Isa siya sa utak ng EDSA People Power na nagpatalsik kay former President Marcos noong 1986. Steady Eddie ang itinawag sa kanya nang maibangon niya ang ekonomiya ng Pilipinas sa kanyang pamumuno bilang presidente noong taong 1992 hanggang 1998. Pero kamusta na kaya siya sa mas tahimik niyang buhay bilang ordinaryong mamamayan? Presidente rin kaya siya sa loob ng kanyang sariling tahanan? Ako po si Mel Tiangco. Bisitahin natin si former President Fidel V. Ramos o mas kilala natin bilang FVR dito sa Powerhouse. Hindi maikakailang isang dating presidente ang nakatira sa tahanang ito. Sa harapan ng kanyang bahay, nakawagayway ang bandila ng Pilipinas.
Hello, Mel. How are you?
Kamusta po, Mr.
Welcome.
President? How are you?
Welcome po dito sa amin.
Pagpasok pa lamang sa tahanang may 3,000 square meters na lot area, sasalubong sa bisita ang kanyang koleksyon ng golf balls na umaabot na raw sa 4,000 pieces. Sir, sino ba ang ano dyan significant?
Eh, yung mga White House at saka yung mga presidente.
Ah, Clinton.
Clinton, era, akin, 100 years of Philippine independence.
Oh, interesting. Ah, okay.
Ayan, they are becoming rare.
Kolektor din siya ng iba't ibang sports caps na mahigit 1,000 pieces na. At pati sports souvenirs, meron din.
Oh, ito, pati si Manny Pacquiao is one of our
<laughs> Pati si Manny Pacquiao. <laughs> Nakakatuwa naman pala itong mga collection nyo.
istambayan nung araw sa amin eh.
Oh, wow.
Pero ngayon sikat na eh.
Ah, sikat na. <laughs> Mr. President, how long have you been married to the one and only?
Maybe too long, let me remind everybody, no?
Yeah.
What is the longest sentence in the language of the English?
Oh, come on. In English is I do.
I do, ang haba nung sentensya na yan, oh.
Oh,
Para sa amin, 57 years, going on 60.
57.
And we hope we'll still be around.
Fantastic. Realty magnet kung siya'y ituring. Siya rin ang may tangan ng record ng pinakamayamang politiko sa ating bansa. Subalit, mala-telenovela daw ang kanyang talambuhay sapagkat siya ay dumaan sa butas ng karayom. Halika at silipin po natin ang bahay at buhay ni Senador Manny Villar at ng kanyang may bahay na si Cynthia dito sa Powerhouse. Ang kanyang ina ay isang tindera ng isda sa palengke.
Habang siya ay pinalaki ng isang gurong ina at amang doktor. Magkaiba man ang mundong kanilang pinagmulan, pinagkrus naman ng tadhana ang landas nina Senator Manny Villar at Congresswoman Cynthia Aguilar Villar. Nagsimulang maging magkaibigan hanggang sila ay magkaibigan. Pinagtulungan ng mag-asawa ng buhayin at bigyan ng maayos na buhay ang kanilang pamilya. At ang tahanang ito ang naging saksi sa kanilang tagumpay. Ang dating 280 square meter lot na ito, ngayon, isa ng 5,000 square meter compound na animoy paraiso dahil sa luntiang mga halaman na nakatanim sa paligid nito.
Hi, Mel.
Kamusta po, Senator? How are
Okay naman.
<laughs> Hi.
you? Mrs. Villar, thank you. Salamat po sa pagtanggap ninyo sa amin, sa inyong tahanan.
<laughs> Welcome.
Thank you very much.
Yeah, thank
Napansin ko po, meron agad pond eh.
Oo.
Meron ba kayong mga feng shui-feng shui din sa bahay?
Oo, yeah. No naman, we like water lang.
You just like water inside the house and the sound.
Kasi, oo.
Sa harap ng gate, bubungad ang napakagandang landscape. Ito ay tumutuloy sa isang lanay. Very cozy ang ambience. Ano ho yung gusto ninyo talaga sa bahay ninyo?
Maganda ang garden.
Yeah.
Maganda ang garden, number one.
Oo, and then the house is very spacious.
And ako mahilig sa garden, may mga ideas na sa bahay. So gumawa kami ng parang kino-combine yung gusto namin. And makita mo to parang garden sa loob, di ba?
Yes.
Parang maganda yung kombinasyon ng garden sa bahay. Parang hindi mo alam kung it's a garden inside the house or it's a house in a garden.
A house inside the garden.
Oo.